Kahit na may alam ka pa na pababain ang presyo ng bigas, hindi mo ituturo. Wala naman kaming pakialam. Tatay mo nga, di nga nagawang 7 pesos yung bigas. May 20 pesos na na bigas eh. No, aanin pa namin yung formulation mo. Kainin mo na lang yan habang buhay. <laughs> Tuloy.
Matatandaan pa nga raw na minsang binanggit ni VP Sara na meron siyang alam na formula kung paano mapapababa ang presyo ng bigas sa merkado. Pero hindi raw niya ito i-share sa administrasyon dahil ayaw niyang tumulong.
Lo! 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 Alam niya daw yung formulation para daw mapababa ang presyo-presyo ng bigas. Lo? Uy! Tatay mo nga, di nga nagawang 7 pesos yung bigas. Hindi nga nagawa, ikaw pa kaya? Niloloko tayo nito, eh, no? <laughs> Alam mo, kahit na may alam ka pa na pababain ang presyo ng bigas, hindi mo ituturo. Wala naman kaming pakialam. Kasi may 20 pesos ng bigas. Ha? Huwag ka mag-alala. May 20 na kaming bigas. May 20 pesos na na bigas eh. No? Aanin pa namin yung formulation mo. Kainin mo na lang yan habang buhay. <laughs> Hindi ka namin kailangan sa Pilipinas. <laughs> Hindi, seryoso. Kita nyo mga ginagawa nito pang makasarili, mga kababayan ko. Parang mapang makasarili. Tingnan nyo naman. Saka makakita. Hindi siya magtuturo kung paano magkaroon ng 20 pesos na pwede magkakaroon pababain ng presyo ng bigas. Anong tawag dito, mga kababayan ko? Makasarili. Sino pinahirapan nito, mga kababayan ko? Taong bayan. Sino ang taong bayan? Tayong mga Pilipino. Sino mga Pilipino? Tayong mga taxpayer. Tayong mga taxpayer na nagpapasahod sa ano? Sa vice presidente na ito. Tandaan nyo, mga kababayan. Hindi ko tuturo yung pagpapababa ng bigas. Bahala kayo mga Pilipino, mamatay kayo dyan. Yan ang galaw. Diba? Tapos ngayon, pag walang budget, magde-demand. Dapat mangingi ka doon sa Congress. Ay, kasi ganito yan eh. Parang thesis yan. O, sa mga nag-college ah. <laughs> Ganito yan. O, sa mga papaliwanag ko rin. Kapag humingi ka ng budget sa Congress, tandaan nyo to, pag humingi ka ng budget sa Congress, number one, mga kababayan ko, eto. Parang ano yan, tatanungin ka, hingi ka sa Congress, kailangan namin ng 2.6 billion pesos na pondo sa Office of the Vice President. Ngayon, ihihiring ngayon yan. Magkakaroon ng ano, ng i-check yan. Saan kailangan to, saan ganito to, ito ba'y kailangan ng ganito, ito ba yung ano to, ito ba yung kailangan gawin, ito ba saan mo gagamitin to, para saan tong presyo na to, para saan tong budget na to. Ngayon, parang thesis, gagalingan mo ang defense. Ididepensa mo yan doon sa Congress. Kasi pag inusisa ka nila, kailangan depensahan mo, mga kababayan ko, yung budget mo. Kasi dyan nakasalala yung 1 year mo.